Dead on arrival an sarong motorista makalihis na makabangga sa kasabatan na kotse sa Concepcion Pequeña, Naga City, alas 10:15 nin banggi kaining Sabado, Agosto 24. Binisto an biktima na si alias Alwin, nasa tamang edad, soltero asin residente kan Barangay Del Rosario, parehong syudad. Sigon kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion kan Naga City Police Office, palaog na sa sarong establishmento an kotse na pigmamaneho ni alias Lisa, 30 anyos, residente kan Barangay Tinago, pareho man na syudad, kan masalpok kan pigmamanehong motorsiklo kan biktima na naging marikas suboot ang padalagan sa motorsiklo kaini. Pigdara pa an motorista sa ospital, alagad binawian man sana nin buhay.
Kung sa hilingon ta kaya, ano po, duman sa aksidente, ang may at fault talaga igdi si motor. Besides na marikason sa saiyang padalagan, nakalaog na talaga, kumbaga sa right of way, yaon na duman si, ano, itong SUV. So, dai ta naman siya ano duman, kumbaga, masisisi. Alagad nin huli ta igwa nganing buhay na nawara, dai ta man pwede itong i-consider na mayo sana.
Dai naman sinaangatan pa nin reklamo an suspek kan nabaya ang pamilya kan biktima, makalihis na akoon na kaini an mga gastuson sa lamay asin pagpalubong sa nagadan na rider.
Sa ngunyan po, naiuli naman po sa iyang pamilya para magtao ning huring respect sa iyang mga kapamilya asin mga kaibigan.
Katakod kan insidente, nakihuron man an Naga City Police Office sa mga motorista asin sa gabos na nagagamit kan tinampo na pirming magbalo nin pag-iingat orog na sa mga nag-aagi sa national highways. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.